Dito sa ano, labas ng tindahan, binilhan ko siya ng damit. Ayun, masaya tayo at nakita natin uli si Tatang. Nakausap natin maayos, hindi, hindi na ako inaaway ni Tatang. <laughs> Mabait na. Ayun. Ayun.
Aayos na yun.
Oo, maliligo si Tatang. Oh, yan damit oh.
Hindi, oy.
Pakita mo, pakita mo.
Pakita mo Tatang, pakita mo.
Pakita mo.
Oo. Ma, ano, malili, maliligo si Tatang na.
Asa ako kumain na.
Tabi, binilhan ko ng damit guys. Oh, ala, sabi mo Tatang, salamat sa ano, pag uh, tulong sa, sa akin dahil yung matutulungan pa kita.
Mga tulong.
Oo, sabi mo salamat at nagkita ulit tayo.
Sabi mo, salamat.
Sa Panginoon Diyos.
Oo, salamat. At pag nagkita ulit tayo ay mabibigyan ulit kita, ha?
Pipira ka uli.
Ingat ka, ingat ka na lang ulit Tatang, ha? Huwag kang mag-inom at ikay ano, mag-ingat lagi sa pupuntahan mo. Oo, at pag kami naman lagi kami napunta ng Gumaca, ha? So magiging sikat ka sa sa YouTube channel yan. Yung channel ko yan ay ano, i-upload ulit kita.
Ano ba channel?
Ah, uh, ay yung channel ko ay ano, Glitzy Vlog.
Channel sa cellphone.
Glitzy Vlog. Nakita mo na ah. So, oo, ala.
Channel seven kami.
Channel seven. Oo, yun.
Oo.
seven.
Ala, si, si, bye-bye na, uh, guys, aalis na si Tatang.
Bye-bye na kayo. Bye-bye.
Wala, si bye-bye.
Bye-bye ka.
Oh. Nasa likuran natin si Tatang, oo. Kakain daw kami sa McDo. <laughs> Nakita namin, ang bait ng Panginoon, oo. Nakita natin si Tatang dun sa ano, sa tindahan.
Nahiya sa jeep. Ang pogi mo, tatang.
<laughs> Ayan siya, oh, sa likuran. Suot pa niya yung short na binili ko <laughs> noong, nung nakalipas na araw.
Klase mo ako.
Si Tatang, na-order lang ako ng ano eh, ng pagkain. Tapos ano, no, no, wala. Sinundan namin. So, nandito yung owner ko. So, di bale, next time na lamang. Wala, punta sa palengke. Ang bilis ni Tatang na wala. Hi guys, uh, tingnan niyo yung bulaklak ko, oh. Laguna. Ayan, nilipat ko yan. Lanta na yan. Umulan, nakatulong ulan, oh. Ang tanim kong bulaklak. Ang ganda. May anahaw.
Ano naman?
Hmm, sa gilid. Ito, oh. Alagang araw.
Ang ganda dito guys, tumira. Guys, ito oh, pinadukal ko na kahit hindi ko sakop sa ano kalapit bahay namin. So para yung tubig dumiretso. Hmm. Pero hanggang doon yun, hindi naman, ang hirap naman dukalin. So, mahirapan yung gumagawa. Ang ganda ng halaman ko guys. Ano. So, hanggang doon. Pinapa, ano ko. Yung pinapalinis ko lupa. Ito yung mga damit ko, oh, tinda. So, bili na kayo. Dito lang sa aming mga... Hindi ko na... Sabihin mo pa support ang channel at para marami pa akong magawang kabutihan sa mga tao. Oh, guys. Nahiya si Tatang. Pinaano ko ito, oh, dukal. Kasi ano ay, oh. Tatang, bawasan pa ninyo ito.
Oo, oh, babasa na hanggang doon.
Oo, kasi hanggang doon, doon sa ano, kay Lulang bahay.
Tuloy daan tubig.
Hanggang doon sa tapat ng bahay na, ayun ano.
Oo.
Oo, salamat. At kasi na ng mga bulaklak ko, oh. Guys, oh, hinihi- humingi lang ako ng binhi. Mataas na, oh, ang laki na. Baby pa lang nung isang ano lang, ano yan, yung tinanim ko dyan. Hmm. May, may dilaw ako, may kulay pula. Sari-sari, may puti. Ayan. Ayan, ito. Ulan na ulan sa labas, oh. Grabe. Ang lakas umulan. Yung aming ano, um, actually, nagpagawa ako ng bakod sa likuran. Ay baka ay gumuho baga. Kasi nanipis na yung lupa eh. Ayan. Oh. Ang ulan. Nabaha talaga dito, oh. Ayan, oh. Galing yan, ano, sa ibabaw. Ay!
Ay nasa piling mo na, Panginoon. Yung hirap at dusa na dinaranas sa sanglibutan ito, Panginoon, ay hindi na niya nararanasan, Panginoon. Lord, aming dalangin, kami pong naiwan narito sa lupa, Panginoon. Bigyan mo kami ng katatagan, katibayan, Panginoon, para magpatuloy sa magandang layunin na layunin para sa iyong lingkod, Panginoon, sa iyong mga anak sa dakong ito. Lord, salamat sa pamilya namin, Panginoon. Patuloy mo kaming buuin sa pagkakasundo at pagkakaisa, Panginoon. Magtulungan, magdamayan sa bawat isa. Salamat po. Aming pong ini-entrust sa iyo, maging aming aming mga kaapu-apuan, maging aming mga kapatid na wala dito, Panginoon, ang aming mga pamangkin, Panginoon, na kasama namin sa dakong ito, na nagtitiwala at nananalig din sa iyo, Panginoon. Lord, salamat once again. We pray in the name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Lord, in this prayer. Amen and amen.
Yung isa.